Province. Pa, birthday? Yung kita na yung araw sa ibabaw. Langit. Yeah, what's up mga kaso? Word ST, cash shortage pala. Ayan, ano pala, shout out pala kay Sir Enrique Magtoto. Yan, sir, shout out, salamat sa naambunan kami ng pamasko na galing doon kay Kabangas na yung pinapadala mo. Binigyan yun, napili kami ni Kabangas na bigyan ng pamasko. Yun, may t-shirt, may shirt. Yan, salamat. At yun, Merry Christmas and a Happy New Year in advance. At kay shout out din pala kay Ma'am Phil Qatar. Salamat sa ating GoPro Insta360 1 RS. Yun, ito yung gamit natin ngayon. Buti na lang ay napili kami. Ay, salamat. <laughs> Yan. Salamat din. Parang ano, parang rin pamasko. Ayan. At kasi hindi natin akalain na mabigyan tayo nito ng GoPro ni Ma'am Phil Qatar. Nung kabuanan kasi ng challenge namin ay pinahiram niya ako, surprise, in surprise. Yan, pinahiram niya ako ng ito, Insta360. Yun, pinahiram para maganda din daw yung ating vlog para hindi siya magalaw. Yan at yun, at ang sabi niya sa akin, nung binabalik ko kasi, ibibigay na lang daw niya to sa akin kasi yung anak niya ay hindi na daw na magba-vlog. Ano lang siya, sponsor na lang niya sa akin. Yan, Ma'am Phil Qatar, salamat po sa Insta360. Pag ako ang ganito na hindi ako makakabili ng ganitong GoPro kahit man lang mumurahin. Kasi pag nakapira tayo hanggang ano lang, estudyante lang natin. Yun. Unahin mo natin yung ating estudyante. Yan. Salamat Enrique Magtoto, Ma'am Phil Qatar, oo, Ma'am Phil Qatar. Yan, salamat, salamat. Kay Ate Sher, yan, salamat sa lahat ng Sword family. Yan, maraming salamat sa lahat ng mga Sword supporters ni Japer. Yan, salamat, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Ayan, update muna tayo sa ating palayan. Alright. Yan, ngayon po, inumpisahan na yung paglilinis ng palayan ni Japer. Ayan, at yun, tingnan natin at yung nagtrabaho ay si Dondi at si Ricky. Ando, nagpapahinga muna sila kasi mainit. Ngayon lang ako nakapag-update kasi Maaga akong umalis. At saka si Ka-Shortage ay may ano pa, may tinatrabaho. Nag-ano sila, nagpipintura. Nagpipintura sila. Buti na lang naka-sideline si Dodong ng trabaho. Yun, at ako muna yung mag-update dito sa palayan ni Japer kasi, pero inabisuhan naman tayo na tayong mag-update. At yun, ito yung inuna. Ayan guys. Kasi ito yung unang ini-sprayhan nung si Ricky, nung si Dodong, yung nag-update ni Dodong. Tapos ngayon, kinuha yung ano, yung mga patay na damo. At yung semento na ano, pinahabaan, yung bumaba. Kasi palagi yung umuulan dito, bumabaha. Yan o, yung sa kabila malinis na. Nalinis na nila, malapit na silang matapos. Tsaka magsimento. Ayan. At saka ito, eh, ano na lang siya, ilapok ba kung sa Bisaya. Putikan yung ano siya para lagyan ng similya. Ito na magsimilya. Ayan o. Sa balay ra mo maniud to. Naghikay ko. Oh, dana ra. At yun. Oh, nagbilin ko. Unsa man to? Dadon to dire? Aw, birthday? Ah, kinsa ima? Yeah, words. Birthday pala na ano, anak ni Ricky. Happy birthday, Mar. Yung panganay na ano, anak ni Ricky. Yan oh, si Dundi. Doon si Ricky. So malayo. Ikapila. Ah, 15 na 15. At dito malapit nang matapos. Malapit nang matapos dito mag ano. Nilisan yung sa gilid ng ano, yung mga pilapil. Nilinisan. Tsaka madali lang na nilinisan kasi yun, na in-sprayhan na yan, namatay na. Ayan. Ang daming ano oh. Daghan lagi kayong kuhol, no? O sa Miyagi, ay kuhol, no? Agoy. Sakar po ni sa palay. Mga na ba ay lamingon sudanon? Tunuan. <laughs> Yun, at saka ngayon napapansin ko, maraming mga ano, snail, kuhol, kuhol kumbaga sa Bisaya. Ayun. Saka yung unang tanim ni Japer ay ano, walang kuhol. Hanap tayo. Tsaka malaki na yung iba, matatanda na ba?
Ayan o, titingnan natin. Yun o. Saan ba yan? Ayan o, ito, ito, ito. Ito, kuhol. Kukunin natin. Kuhol to sa Bisaya. Iwan ko kung sa Tagalog ano to. Yan o. Nakakapinsala ba siguro to sa ano? Di ba to nakakapinsala sa palayan? Kadaot man ni sa humay, no? Siguro dun sa ano, sa kabilang mga palayan. Kasi may mga palayan na hindi tinatrabaho nila. Na siguro yung ibang mga kuhol doon pumunta dito. Naanod kasi nung nagdaang araw, malakas ang ano, malakas ang ulan. Kaya siguro nadala sa agos ng tubig. Yan. Pagkatapos dito, pagkatapos nilang tapusin tong dalawang kahon, ay ano, dito sila maglampas sa kabila. Ala, may niyog pa hindi nakuha sa nag ano, kopra. Saka matapos to, yung itong dalawang kahon, madali itong matapos. Kasi nag-ano na lang sila, nagpapala na lang sa gilid ba, para maano siya malinis. Kasi ito oh, patay na patay pa yung ano, mga ini-spray. Saka dito, papalinisin din to ni ano, papalinisan din to ni Dodong, ni Ka-Shortage. Dito kasi isama to sa pagpalay. Yung ano, yung nasama sa yung may kangkong ay yun, sinabi ko kay Dodong na wag na lang pakialaman. Kasi sayang yun, malaki na ang kita nila ni Nanay Sower doon, ni Bianggulay at saka ni Cute Lola. Ito na lang ang hindi pa na ano. Tsaka dami ng ano, dami ng mga damo. Alright. Tsaka tingnan natin doon sa ano, sa kabila. Yung sa kabilang palayan. Tsaka yung aking garden ay ano, dami ng ano, dami ng mga damo. Hindi ko pa nabunutan ng damo. Ayan. Yan, dito. Dito sila nag-ano, gumawa ng kangkong. Tsaka yung kangkong nila ni Nanay Sword, nanay ni Japer, ay ang dami na nilang kita.
Yung last na pumunta dito, yung sinimi ang nagbablog, umabot sila ng 18K. Yan oh. Ano yun, nilagyan nila na to ng ano, abono. Yan oh, bumalik na naman siya. Lumabong naman siya ulit. Tumaas na naman siya. Oh, nag-green siya ulit. At dito, wala ito, ipatarbaha to ni ano, palinisan din to ni Dodong. Kasi sayang din pag hindi na matarbaho. Babalik yung dami ng ano, ng mga damo. Yan oh, yung kangkong nila. Yung binta nila ay tag 25 para na lang to sa ano, para na lang sa mga baboy. Pero pwede rin siya yung pwede rin to maulam. Kasi talagang itinanim talaga nila to, similya, yung liso, yung mga buto ang nilagay nila. Tapos dito, ito tatlo, dalawa doon sa kaliwa, doon sa kabila, dalawa, ito, tatlo, tapos dito, apat, lima, unom, anim na kahon yung palayan. Tapos yung isa, ito yung una nilang tinatrabaho kaso hindi na nalinisan. Tapos kabila may palayan pa kasi dito okra. Tapos palaging umuulan yun, nasisira. Hindi nila nalinisan. Tsaka yung may mga batong, o sitaw. Sitaw sa Tagalog. At dito. Ito palinisan na lang. Dito na palinisan ni Dodong. Sabi ko sa niya, one lang pag-ilaman yung ano, kangkong kasi sayang. Marami pang makukuha sila. Pero depende na rin sa ano, depende na rin sa kanila kung gusto nilang i-harvestin lahat yung ano, kangkong. Or, pero kung ako, sayang eh. So dito na lang, yung dyan ipa ano na lang. Ito, pwede nito gawing palayan. Tapos dito doon sa kabila. At saka ano na, masukal na ang damo. Oh. Hindi kasi ito na napalinis ni Dodong yung doon balak kasi niya, doon lang yung ang balak na kasi ni Dodong, yung dalawang kahon lang yung gawin niyang palayan. Kaso yun. Kasi kapos siya sa budget. Kaso sabi ni Japer, baka magbigay siya ng ano, budget para sa palayan. Right. At ito, malabo, malalago na ang mga kangkong. Sayang talaga pag ito ay pinapatay. Yan.
Yan mga ka-shortage. Inuuna lang yung sa kabila na nilinisan para makapagsimilya na si Dodong kasi gusto ko sana ay i-direct. Kaso pag i-direct siya, maraming mga langgam, mga ibon. Langgam sa Bisaya pala. Ay. Oh. Langgam sa Bisaya. Yung langgam yung lumilipad sa Tagalog ay gumagapang. Palaging huli yung Tagalog, gumagapang. Uy! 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 Isto, nahulog ko. At yun, kaya maraming mga ibon, kaya yun, iano na lang, similya na lang siya, hindi na lang siya ida-direct. Kasi sayang yung mga, ano, mga buto ng ano palay. Yan. Oh. At tayo ay nagluluto pa tayo ng pananghalian nila ni Dondi at ni Ricky. At galing pa ako doon sa opisina ng DSWD kasi member tayo ng Pantawid. Hinahingal ako sa si Maahom doon sa ano sa palayan at pinagpawisan tayo ng maraming singot. At yun, may pinipilapan pa tayo sa ano sa DSWD. At yun, yung bahay namin kahapon, update ko lang. <laughs> Kasi bumagsak doon dito. Bumagsak siya dyan kasi ano na siya, sira na. Kaya inayos namin kahapon ni Dodong to. Kasi mahuhulog na kami sa baba. <laughs> Yun, inayos, tapos binabalik na lang yung sahig. Kasi hindi pa kami nakahanap ng ipapalit nito. Hahanapan pa namin ng ipapalit. Iyan, oh. Hindi pa natapos ni ka-shortage kasi may tinatrabaho pa sila. Nag-ano pa siya. Naka-sideline pa ng pang ano, trabaho, pintura. Yan. At saka yung ito. Buti na lang naka-sideline si Dodong. Mabilhan na niya to ng ano, nipa. Oh. Kita na <laughs> yung araw sa ibabaw. Langit. Ang dami ng langit dito. <laughs> Alright. Ayan. Dito man na yun. Update. Abangan na lang yung mamaya. Update natin mamaya. At mag-ano muna tayo. Magluto muna tayo ng ulam tayo ay magtula ng isda. Yan. Naluto na yung aking sinaing. Yun. Ah, grabe ang buti na lang uminit ngayon dito sa amin. Street, siguro sobrang 1 week na umuulan.
Dito, buti na lang ngayon ay minute na. Uminit na. Lumabas na si Haring Araw at yung aming daan na hindi na maputik. Buti na lang. Yan. Abangan mo na yung ating update mamaya. Mananghalian tapos matingnan natin mamaya doon matapos. At saka ano na, alas 11 na kasi kaya na nagmamadali tayong umuwi. Bumili pa tayo ng bigas at ulam. Yan, alright. At yan. Oh. Tinolang isda. Kumukulo ng tinolang isda. Yan, at lagyan na natin ng lemongrass. Tanglad, lemongrass. Alright. Yan, lagay natin yan para babango yung ating tinolang isda. Tinolang Bisaya. Ito yung paborito sa mga Bisaya, tinolang isda. Tsaka tikman natin. Wow. Wow, sarapins. Alright, so tapos ng mananghalian at yun, bumalik na sila sa trabaho. Bumalik na sila sa palayan. Tapos kasi sobrang init doon sa ano, sa kabila yung malinis na, yung nilagyan na lang yung pilapil, kaya doon tayo mag-update sa ano sa hindi pa nalampasan kasi naglalampas sila doon kasi naghahanap sila ng mapapasilungan. Tapos pag ano na, hindi na masyadong mainit, babalikan nila doon sa ano, sa kabila kasi baka pa sila ay mapasma kasi marami ng ano tubig. Kaya yun, doon lang muna. Kasi konti naman lang doon, malapit nang matapos. Ayun, update muna tayo doon sa muna sa na kung saan naglampas sila. Kabila sa, ay! Kala ko ahas. Takot tayo kasi nakita tayo ng ahas kanina. Maliit lang naman na ahas. Alright. Yan oh. Sobra ng ano. Sobra ng anong tawag nito, lalago na yung mga damo. Kasi palaging umuulan kaya yun. Pag palaging umuulan, madaling tumubo yung mga damo-damo. Alright, at yun, puntahan muna natin yung ating naglalampas. Dalawa lang silang nagtrabaho. Nung una kasi ang dami nila kasi parang nag-umpisa sa simula yung pagtrabaho ng palayan. Kaya ngayon, tatlo sana sila. Kaso hindi nag-in, ang tawag ba doon? Hindi dumating yung isa. Ayan.
Hindi lang tayo aapak sa palayan kasi may tubig at takot tayo sa linta. Alright, agay. Tsaka lumabas na yung haring araw. Alright. Yan oh. Lapit na tayo. Oh, may kay landong-landong diri no. Hala. Ay, bilis siyang. Dari gyud ba dampasan ni Dodong gyud? Ang basakan?
Dari
Lagi baka nang daan na idampasan po dana.
Amot ka anak niya.
Murag kilid raman siguro oh.
Yan ino ang kilid.
Madboto naman eh.
Butong na ang kilid lang kay
Eh. Oh, humok naman ni siya. Ayan. Yan oh. Sobra ng ano. Yung damo. Lumalago na yung damo. Wala na ma-spray eh. Mo gyud makadali ra bag ko ano? Habol ning tagik-tagik. So sa gilid mo na yung ano inuuna. Rek, basin nimo hang sinina, tanawan niya to inigsuot kay basing na dito halas sa padulong. Mobiya to imong sako gitungtong nako sa kuan giana nako kay basing nisulod ag halas sa imong sako. <laughs> Pero pangita na mo ni Jinjin gamay rin noon murarag kumingking. Maliit lang yung ano, mayroong ahas doon sa ano, sa puno ng bayabas na nilagyan ng damit ni Ricky. Baka pumasok doon sa ano niya, sa t-shirt. <laughs> Pagsuot nimo ba? <laughs> Sawakan. Kuha ra ko kuan. Thumbnail. Ayun mga ka-sword, mga ka-shortage. Dalawa na lang sila nag-ano sa palayan. Kasi hindi naman masyadong makapal. Hindi katulad nung una na makapal na makapal. Kuha lang ko kuan. Kuha na po kong dani karon, ato na pong dapitan. Nagunsa man ka, Rick? Birthday. Kang Rika or kang Marmar?
Rimar.
Kay kang Rika tong po'y nagbutang dito, Rika. Sa Facebook.
Rimar.
Uy.
Rimar.
Masih advance ya.
<laughs>
Ika ka 21 niya. Ay, kita 21 niya ba katuan? Tuig.
21 years old?
Oh. Ah, dili ko.
15.
10, 15.
16. 15. Kat 21.
21 ang pizza.
21 ang pizza, dili ang
Oh. Ihar ko kan.
<laughs> words.
Manok.
Wa na. Kuha na, hubog na ng isa kagalong tuba.
<laughs> Amo lagi ila na ketel dito.
Hindi na Gakag
Gahay kayong tagik-tagik, no?
Gakasyat.
Ah, dauban. Si ano pala yung naglalampas sa ano palayan ni Japer, si Kadundex at saka si Ricky. <laughs> Basta ano na maiki, kuan mo na sila rebuild eh. <laughs>
<laughs> Ah,
Si Kariki o si Kadunde. Oh, yung armas nila, oh. <laughs> Ayan. Tsaka ano pa, malaki pa yung ano nila, oh, linisan. Sa gilid lang man ng ano, palayan. Sa pikas, dahil gamay lang to kulang. Alright.